Magandang araw mga kaibigan, dito sa vlog na ito ay tatalakayin natin ang malungkot na balita tungkol kay Trevor Magallanes, ang asawa ng komedyanteng si Rufa Mae Quinto. Nitong nakaraang linggo ng Hulyo twenty twenty-five, nakumpirma ang kanyang pagpanaw sa Estados Unidos. Sa vlog na ito, ating uunawain kung ano ang mga detalye na lumabas, ang naging relasyon nila ni Rufa Mae, at ang panawagan ng pamilya para sa respeto at privacy. Ang balita ng pagpanaw, noong Hulyo thirtieth, twenty twenty-five, mismong si Rufa Mae Quinto ang nagkumpirma sa pamamagitan ng social media na pumanaw ang kanyang asawa. Ayon sa kanya, kasalukuyan pa ring iniimbestigahan ang mga dahilan ng pagkamatay ni Trevor at hinihiling ng pamilya na huwag munang magpakalat ng haka-haka o chismis. Ang malinaw lang sa ngayon ay binawian siya ng buhay sa kanyang tahanan sa Amerika. Ang kanilang pagsasama, si Trevor at Rufa Mae ay nagpakasal noong two thousand sixteen. Pagkaraan ng isang taon, isinilang ang kanilang anak na si Athena. Subalit gaya ng maraming mag-asawa, dumaan din sila sa pagsubok. Noong Disyembre twenty twenty-four, naglabas ng pahayag si Trevor tungkol sa kanilang paghihiwalay. Inamin niya na may mga problema sa kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila ng lahat, sinabi naman ni Rufa Mae na si Trevor pa rin ang huling lalaki na mamahalin niya dahil hindi naman maaaring mag-divorce sa ilalim ng batas ng Pilipinas.
Oo naman, mahal ko siya, syempre. Tsaka gusto ko syempre makumpleto ang pamilya na.
Reaksyon at paggalang. Maraming netizens at kaibigan sa industriya ang nagpaabot ng pakikiramay kay Rufa Mae at sa kanilang anak. Sa ngayon, malinaw na ang pamilya ay dumadaan sa isang mabigat na yugto ng kanilang buhay. Ang kanilang panawagan, tigilan muna ang mga espekulasyon at hintayin ang opisyal na pahayag mula sa kanila kapag tapos na ang imbestigasyon. Pagninilay, mga kaibigan, ang pangyayaring ito ay paalala na ang buhay ay tunay na maikli at puno ng hindi inaasahan. Anuman ang estado ng relasyon, sa huli, ang alaala at pagmamahalan ang siyang mananatili. Si Trevor ay maaalala hindi lamang bilang asawa ni Rufa Mae, kundi bilang isang ama at bahagi ng isang pamilyang minsang buong pagmamahal na nagsama. Ito po ang ating maingat na pagbabalita tungkol sa pagpanaw ni Trevor. Sa ganitong panahon, mas mainam na ipanalangin natin ang kanyang kaluluwa at ang lakas ng loob para sa kanyang mga naiwang mahal sa buhay. Ito po and KliK Files, at kung gusto nyo pang makarinig ng ganitong mga balita na may respeto at katotohanan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat!